Yan, good day po sa inyong lahat. Dito po tayo ngayon sa farm at uh, kasalukuyang uh, umaatras po tayo palabas ng farm para salubungin o sunduin yung ating uh, paparating na sisiw. Ayan, so uh, di lang po nila kasi kabisado yung uh, daan papunta dito sa ating farm, kaya sasalubungin po natin sila. Ayan, para sigurado hindi hindi na magkaaberya. Ayan. So kasama po natin si Chody. So ang sisiw natin na sasalubungin ay ito yung batch na pang March twenty-seven sana ito. Kaya lang na-move yung delivery ng sisiw. Uh, dapat sana nung December five dadating to sa atin, pero na-move po yung schedule. Ngayon lang po siya darating. Uh, today is ano ngayon? December December ten. Ayan. So uh, pisa po ito kagabi. Uh, kaya magsi sixteen weeks po siya sa March thirty-one. Ayan. So <clears throat> yung mga gustong magpabook or yung mga nagpapabook sa atin ng batch na pang March twenty-seven ay namove po yan ng uh, March thirty-one. Ayan po. Hindi po pwedeng gawin nating March twenty-seven <clears throat> kasi ang mangyayari, bitin po sa edad. Wala pong sixteen weeks yung manok natin. Kaya ang ano po natin ay March thirty-one. Ayan. So may mga nagpa may mga nagpa-pencil booking na si engineer uh, dito sa may uh, Zambales, one thousand six hundred heads. Si ano si Sir Romanoff. Alam niyo po kung naalala ninyo si Sir Romanoff, siya yung uh, siya yung nagpagawa sa atin dati ng uh, layer farm sa may Balungao. At uh, by ano, tamang-tama by March, uh, ikakal na raw niya yung naunang batch niya, yung unang dineliver natin sa kanya. Kasi matagal-tagal na rin po. Ayan, so ikakal na niya. So ngayon pa lang, as early as today, December, uh, pinrogram niya na po, naka-forecast na. So pagdating ng March thirty-one, papalitan niya na. Ayan. So, and prior to that, at least mga two weeks prior to March thirty-one, sabihin na natin March fifteen, ikakal po niya yung kanyang manok. Kailangan niya ng ikal para mabakante yung cages, uh, lilinisin, uh, i-repair kung sakaling may mga sira, uh, and then ikukondisyon yung kanyang uh, poultry house para, and then i-disinfect. After linisan, i-disinfect. Uh, ang pang-disinfect po dyan, mabisa, gaya ng sinasabi ko sa inyo, formalin. Ako, ang ginagamit ko po talaga, formalin. Bumibili pa ako sa punerarya. Ayan, so, ano, uh, sounds scary, pero hindi naman po. Uh, okay lang yan. Uh, bibili po ako ng isang galon. Dati-rati nga, nabigyan ako ni Ma'am Cherry eh. Diyan sa may, ano, uh, sa anong lugar yun? Sa may West, ano? Is Natividad, hindi, sa Tayug ba yun? Yan, sa Tayug ba sila? Hindi, anong bayan pa yung iba? San Nicolas, Natividad, Tayug.
Santa Maria.
Diyan. So, diyan po, sila Ma'am Cherry. Nabigyan ako nila dati ng isang, isang, uh, hindi, isang galon eh. sixteen liters yun eh. Ano, yung malaki. Ayan. So, yan po yung pinakamabisa. So, i-disinfect natin and then, after ma-disinfect, uh, hayaan muna ng ilang araw. So, from March fifteen, uh, cleaning, uh, conditioning, yung mga repair, ganyan. Tapos, i-disinfect. Tapos, hayaan lang para yung poultry nakapagpahinga by, by March thirty-one, di-deliver natin yung kanyang R T L. So, ganun lang po yung cycle. Ganun lang. Ganun lang po. Yan. So, uh, bukod sa kanila, andyan si Ma'am Ellie ng Zambales din na nagpapabook sa atin. Yan, nag-aantay na rin sila. Puro ano, puro puro nag-aantay na yung mga gustong magpabook. Kasi nung nag-inquire sila nung mga nakaraang linggo, nakaraang buwan, uh, sabi ko, uh, pwede kayong mag-partial ng December ten. Yan, ganyan din kay Sir, ano, uh, kay Sir, uh, Sir Ray. Yan, kay Sir Ray Berganya ng uh, La Union. Yan, so one thousand heads, one thousand eight heads yung kanyang pinapabook. At ang pagkakaalam ko, ngayong araw pupunta sila ng resto para magbayad ng uh, partial.
Ayan. Mabuti na lang talaga ang sinabi ko, December ten. Uh, kasi tamang-tama lang, at least andito na yung sisiw natin ng December ten. Kasi sa company, sinabihan ako kung hindi December five, December uh, nine na pisa. Sabing ganun. Eh ako naman, uh, pero ang sinabi, more on December five daw yung schedule. Pero ako, na, ako naman, naniguro ako na baka sakaling madelay. Kasi once na nagbigay yung company ng ganun, alanganin yung pisa kasi nila. Yun yung dahilan. Minsan, uh, short yung pisa. Halimbawa, ang order ko ay ten thousand. Uh, alanganin sila baka seven thousand lang yung available nila nun kasi may mga iba nang nakakuha. So, ayoko namang kunin kapag seven thousand lang. Mas gusto ko yung buo na ten thousand. At uh, sa puntong ito, twelve thousand po yung ating paparating. Ayan. So, may mga nagpabook na, may mga nagpapabook pa nga dyan sa Nueva Vizcaya na ano, uh, tagwa one thousand eight heads. Ayan. So, kaya ganun po, ganun kabilis maubos yung R T L natin. And then, ang, ang susunod na batch po natin ay magiging uh, April twelve. twelve or thirteen. Yan, uh, hindi ko pa po nakita yung ano eh, hindi hindi ko pa nakwenta yung ano yung sa kalendaryo. Pero ang dating ng sisiw kasi natin twenty-three. twenty-three or twenty-four ng December. So magbibilang tayo ng sixteen weeks, malamang mga April thirteen o April twelve. Ganyan. Minsan kasi merong thirty-one yung kalendaryo. Yan. So abang-abangan nyo lang po yan. Dun sa mga hindi makakapagpabook ng uh, March thirty-one natin, huwag po kayong mag-alala kasi may susunod naman kaagad na pang April uh, thirteen, fourteen. Kaya lang, meron akong kausap yung taga Buguias, uh, si ma'am, na nagpapagawa po siya sa atin ng ten thousand eighty heads capacity, straight contract. So once na nag-confirm po siya hanggang December fifteen, uh, dyan, yung, yung pang April natin, ibibigay ko po sa kanya. Actually, dito sana siya nagpapabook sa ano eh, sa pang March thirty-one eh. Kaya lang hindi pa sila nag-confirm. Tapos syempre may mga inquiries na rin tayo. So ayoko rin silang i-turn down. Kaya ganun na lang po yung mangyayari. Yung doon na lang sa March, ah, doon na lang sa pang April ko siya bibigyan. Ayan. And then ang susunod naman na po dyan, ah, baka April katapusan din. Kung hindi April, ano, ah, uh, uh, kung di siya April, ah, first April, ano. Dito, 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 dito. Ayan, na, lumagpas siya. Uh, nahuli ako ng nahuli ako ng labas dito sa may kanto. Ayan, ito po yung sisiw natin. Ayan. So,
Isa ito mga diretso. Parang kurba.
Liliko lang kami. Liliko lang kami. Liliko lang. Yan, liliko lang. <clears throat> Mabu na, nag ito pong ito kasing driver ay medyo niligaw nung Waze. Kaya aburido siya. Tapos baguhan. Baguhan siya dito sa kumpanya. Kaya and then first ano, first biyahe niya po dito sa Pangasinan. Ayan. So medyo delayed delayed lang naman siya ng ano ng uh, thirty minutes. Ayan. So susundan niya po tayo. Yun po yung uh, truck ng uh, delivery ng sisiw natin. Ayan. Nasa likuran siya. So dalawa lang sila, no? Chod. Sumakay ka na lang doon para mauna kayo, para nakikita ng mga ano natin, ng mga subscriber natin yung truck. Uno, uno na kila.
Ano to?
Ayun, para, para mo. Diyan na ako sa, sa umovertake kayo sa akin. Ayan, pinasakay ko po si Chod dun sa kabila. Ayan. So, delayed man tong uh, dating nila. Delayed sila ng mga, sabihin natin forty minutes. Pero, yun nga, naligaw sila. Yung dun lang sa may Waze. Pero maayos namang kausap tong ano uh, driver. Uh, ano rin siya, uh, marespeto. Makikita mo naman po kasi sa tao, di ba? So, pag mga ganyan, maliit lang na bagay yan. Kaya walang problema ka, huwag kang mag-alala. Kung gusto mo, susunduin pa kita dun sa may kanto namin. Kasi nga po, itong kanto namin dito, marami yung daan dito, tatlo. So nakaka, uh, pagdating mo dyan, maliligaw ka na naman. Lalo na sa gabi. Eh, mabuti na nga lang at ano, uh, umaga na to dumating. Dahil, bakit inumaga? Kasi po, delayed yung uh, pisa. Ayan. Uh, yung sisiw natin ay galing sa Indang, Cavite. Galing pa po ng Cavite ito. Hindi ko alam kung saan sa Indang. So malamang may may hatchery si ano diyan, si Bounty. Ayan, so diyan galing yung sisiw natin. Iba-iba kasi yung uh, hatchery ng uh, hatchery ni Bounty. Ayan. Tsaka Kumbaga, ano, maiksi lang yung biyahe. May mas malalayo pa po silang dinadala ng sisiw. Halimbawa po ay kapag galing sa Cavite, minsan din, dinadala nila sa uh, ano sa Ilocos. Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa may, sa may Abra, sa may Nueva Vizcaya, sa may Isabela, ganyan po. At uh, may mas malayo pa doon kapag yung hatchery uh, na panggagalingan ay sa may uh, Sariaya, Quezon. Yan, so ang lalayo po ng biyaheng yan. Yan, so tayo po dito, uh, Indang Cavite lang papunta dito sa Pangasinan. Yan. So uh, mamaya uh, abangan nyo po, uh, ila-live ko po ito. Or baka mas mauna nga pong mas maunang ma-upload yung live kaysa dito sa ginagawa ko. Ayan. Kasi hindi po tayo makapag hindi po tayo makapag-live kasi wala pong signal, mahina, mahina yung signal ng data natin. Pagdating sa farm, meron naman tayong uh, internet doon, may wifi. So makakapag-live tayo all the way. Ayan. So ganun po yung dahilan. Kaya ito recorded uh, recorded uh, video po ito. Ayan. Ayan. So pagdating po natin doon sa sa gate or bago siya pumasok ng gate natin, puputulin ko na po ito and then uh, magla-live na po ako para makita nyo mismo yung uh, real time nung video natin. Makita niyo, uh, proof din yan na yung sisiw natin ganitong araw dumating. So wala po tayo nung mga pagdududa na, di ba? Siyempre bigyan, gusto ko rin kayong bigyan ng protection at saka protection ko rin. Wala pong pagdududa na yung manok natin ay kulang sa edad, yung mga ganyan. Kasi nga, ang daming scammer. twelve weeks, binebenta nilang sixteen weeks. Tapos, dalawang buwan yung ano, uh, aantayin or dalawang buwan na bago